Hello mga kaibigan! Good morning! Magandang umaga sa ating lahat and happy Valentine's Day. Mm, love you all. Ayan kaibigan, no? Happy Love Day! Ayan, sarap sa pakiramdam kaibigan, no? Actually, everyday naman talaga love day. <laughs> Kaya nga masaya ko kaibigan dahil may nagmamahal kay Ate J B at minamahal ko rin siya. <laughs> So for today's video kaibigan, no? Direct to the point tayo. <laughs> Baka i-bash na naman si Ate J B. Ah, for today's video kaibigan, pag-usapan po natin kung gaano kalaki ang kita o ang tubo, ang profit sa pagtitinda ng mga tsinelas. So marami kasi akong nakita mga sarisaristore owners na hindi no sila nagtitinda ng tsinelas. Kahit dito sa place namin kaibigan, dalawa lang po kami ang nagtitinda ng tsinelas dito sa uh, Purok Nazareno, Barangay Mon, Talisay City, Cebu, Philippines. Dalawa lang po kami nagtitinda ng tsinelas and then one time, nagsara pa po yung aking kakompetensya, which is my cousin, kasi nagkasakit siya. So ako na lang ang nagtitinda ng tsinelas dito sa amin. So lalo pong lumak- lumakas yung tinda ko na tsinelas. Gusto ko talaga kaibigan na magtinda kayo ng tsinelas at kahit ano mang mga non-food items, non-food products, yung mga produkto po na hindi pagkain. Kasi ang mga panindang ito kaibigan, pag hindi pagkain, hindi lahat ng mga sarisaristore mm. owners na ay meron nito. Kasi kadalasan sa atin mga tindera kaibigan, yun lang talaga no, yung mga pagkain kadalasan yung ating tinitinda or yung mga shampoo, mga sabon, mga daily needs, mga basic needs. Needs, <laughs> needs, sorry po. So basic needs, daily needs. So, so kaya ito yung dahilan kaibigan na pag ang produkto ay hindi yung ginagamit araw-araw, so kaunti lang sa atin ang nagtitinda. Kaya grab the opportunity. Kagaya ko, nagtitinda ako ng kahit ano, no, walis, tsinelas, school supplies. Marami akong tinitinda kaibigan na hindi daily needs, hindi basic needs. And maganda talaga ito kaibigan kasi nga kaunti lang magtitinda. Siguro pag ikaw magtinda ng tsinelas, ikaw lang magtitinda nito sa inyong place. No, siguro. Kaya matik na yun, madagdagan ang customers mo, mga suki mo, at magiging fast moving niya in the long run. So, one, two, three, four, five months bago mo uh, na magtinda ka ng tsinelas, siguro hindi iyan papatok masyado. But then after six, seven months or a year, one year, two years, magiging kilala ng tindahan mo na nagtitinda ng tsinelas. Kaya ang tsinelas ay magiging fast moving na produkto. So bago po natin pag-usapan kung gaano kalaki ang kita sa pagtitinda ng tsinelas, kasi malaki naman talaga kaibigan. Kaya nga kahit malayo ang wholesaler, supplier ng tsinelas, pinupunta namin ni Francis, namimili kami doon ng tsinelas kasi maganda talaga ang kita sa pagtitinda ng tsinelas. Pero bago natin yan pag-usapan, shout out ko muna yung ating kapatid na si Aliyah Grace Benevista. Hello sis Aliyah, Aliyah Grace Benevista Ver Vergara. Ayan ang taas ng pangalan, no? Hello sis Aliyah Grace Benevista Vergara. Magandang uh, umaga po, no?
Yung ating kapatid ay nasa Saudi Arabia ngayon, nagstay or nag-work siya sa Saudi Arabia. Ayan, so magandang umaga sa mga kapatid natin dyan sa Saudi Arabia at sa lahat, no, buong panig ng mundo. Mara, uh, magandang araw, gabi o tanghali sa mga kapatid nating O F W. Ha? Mag-ingat kayo palagi dyan. Again, shout out sis Aliyah Chris Benevista Vergara from Saudi Arabia, pero taga Iloilo City talaga siya. Iloilo City, Philippines. So, maayo nga aga sa ato mga kauto dyan, no, sa Iloilo City. Ayan, so ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo kung gaano kalaki ang kita natin sa pagtitinda ng tsinelas. Mga kaibigan, pag-usapan na po natin kung magkano ba ang kikitain natin sa pagtitinda ng tsinelas. Gaano ba kalaki ang kita or profit sa pagtitinda ng tsinelas? Kasi naman kaibigan, malaki talaga ang profit nito. Kaya kahit napakalayo po ng supplier ko ng tsinelas kaibigan, pinupuntahan pa rin po namin ni Francis. Three rides from our house po ang supplier. Kung magtaxi kami, ah, masyadong mahal, mga three hundred plus papunta doon siguro, more than three hundred kaibigan. Meron ka naman kaming sasakyan pero as of now wala pang magdadrive. So ito yung mga tsinelas na, ni Ate G B ha, na itinitinda. So depende po ito ha, depende sa sizes and saka sa uh, brand. So sa amin kaibigan, dalawa lang talaga ang pinakamabintang brand, which is the Spartan. And ito po ha, si Cheetah hindi siya mas-, masyadong uh, mabinta kaibigan, pero nagtitinda ako niyan kasi mura. Meron kasi naghanap talaga ng mura. So ito kaibigan, pinakamabinta is Spartan at saka itong si Walker. So ito lang dalawa talaga ang, uh, ang para sa akin, no, na matibay. So may mga mas matibay pa pero napakamahal. So ito kaibigan, matibay rin po siya and medyo mahal pero hindi gaanong kamahalan. Spartan at saka Walker. So ang puhunan po ng Spartan mga kaibigan ay sixty-three. Depende po sa number, no? So pag ang sizes po are, ay nine hanggang eleven, so this is size ten po. So meron tayong size na depende kasi, no, merong nine and a half. Ayan, so basta simula sa size nine, nine, ten, uh, ten and a half, tsaka eleven. eleven po kasi yung pinakamalaki. Ang puhunan po nito ay sixty-three pesos at binibinta po ni Ate J B, no, ng uh, seventy-five. So sa isang tsinelas kaibigan, kumikita po ako ng uh, twelve. twelve pesos. So lagpas siya twenty percent. So ito yung uh, mga tsinelas ha. Ito yung uh, ano, number ten kaibigan, lagay natin dyan, no? Since nine and a half, parehas lang po sila kaibigan ha. Sin, basta nine papuntang size, ito ten and a half, basta nine papuntang size eleven. seventy-five pesos po ang bintahan ni Ate G B at ang puhunan ko ay ano po, sixty-three pesos. Ayan, so ito sa, ayan, ito po yung mga kaibigan na size nine na Spartan. So ito po ay seventy-five pesos hanggang size eleven. At nagtitinda rin po tayo ng Walker.
Kasi meron din maghanap ng hindi masyadong mahal. So si Walker po ang kasunod ni Spartan. Si Walker po ay matibay rin siya, pero mas matibay talaga si Spartan. So si Walker mga kaibigan, ang puhunan lang po nito ay fifty pesos. So maybe fifty-five, something like that. fifty-seven, fifty-two, depende po sa size. Pero ang sizes ko ng Walker kaibigan, nagsisimula kasi siya sa six. Yan, so six hanggang ano po siya, eight and a half. So pag ito six kaibigan, ang puhunan kasi nito mga forty-three lang. Hindi siya lalagpas ng fifty. So ang bintahan ko po nito sixty kaibigan. sixty. So lagpas ten pesos ang ano po, ang aking uh, tubo dito sa Walker. Kasi forty-three ang bili ko, tapos binibinta ko ng sixty. Same lang po nito sa size eight kaibigan, no? Same lang sila. sixty ang bintahan ni Ate J B. So again, lagpas fifty, um, twenty percent ang ating kikitain sa mga tsinelas. So marami pa akong mga tsinelas ito kaibigan. Yan, so pinapakita ko lang lahat sa inyo. O tingnan nyo, sana all. Ayan na, yung iba bagong bili, yung iba old stocks ko po. Ayan, so ito kaibigan, mura lang ito. Ayan, nasaan ba yung si Cheetah? Ayan, mura lang si Cheetah kaibigan. Alam nyo ba kasi nag-sell, nabili ko lang po ito ng twenty pesos. <laughs> Ay, Walker pala, hindi pala ito, sorry. Asan ba yung si Cheetah ko? Akala ko, akala ko niyan, yan si Cheetah ko. Ay, dito pala, sorry po. So, hindi na maka, makakita ng very clear yung mata natin. Ito pala si Cheetah. Nabili ko po ito ng twenty pesos each kasi nag-sale. Uh, pero, ang puhunan po talaga nito ay thirty something. So, papuntang forty. Ayan. So, twenty pesos lang ang bili ko kasi sale at binibinta ko ito ng fifty pesos. So, meron akong thirty uh, pesos na tubo. So, lagpas one hundred percent ang tubo ni Ate J B. Puhunan twenty pesos, binibinta ng fifty pesos. Meron pa, marami pa mga kaibigan. O, tingnan nyo, no? Marami pa tayong mga tsinelas, mga kaibigan. Yan. Yan. So, pinapakita ko lang po ito sa inyo lahat, ha? Para mamotivate kayo, kaibigan, na magtinda rin po ng mga tsinelas. Ayan, mabinta talaga ang tsinelas dito sa place namin, mga kaibigan, kasi dalawa lang po kami nagtitinda. At yung iba, kaibigan, no? Yung isa pala, tumigil. Hindi na siya nagtinda ng tsinelas. Kaya si Ate J B na lang. Kaya I grab the opportunity, kaibigan, na namalingki na rin ako, na grocery, at saka bumili na rin ako ng tsinelas. Kahit napakalayo sa place namin, okay lang. Kasi naman, mabintang mabinta po ito. So alam ko mag marami magsasabi sa akin na, Ate J B, sa inyo lang mabinta yung tsinelas, sa amin hindi. Ganun talaga kaibigan, no? Lalo na kung malapit ka sa pamilyang bayan, hindi masyadong mabinta.
Pero kung isa ka ring wholesaler doon sa pamilyang bayan, syempre, mabintang mabinta. Ito kaibigan, pag malayo sa public market or pamilyang bayan ang tindahan mo, tulad kay Ate J B, magiging mabinta talaga ito. Pero in, sa pagtinda mo nito, mga one month, two months, hindi pa masyadong mabinta. Kasi hindi pa kasi nila alam na nagtitinda ka ng tsinelas. Pero huwag kang mabahala. Yan, so, kasi don't worry kaibigan, after months or years, katulad kay Ate J B, no, mga twenty years na ako nagtitinda. O hindi pala, mga fifteen years. Ang tindahan ko po ay twenty-three years na, pero nagtitinda ko tsinelas mga fifteen years na ata. So, mabintang mabinta sa akin ang tsinelas kaibigan kasi nalaman na ng mga uh, taga-purok dito sa place namin na nagtitinda ako ng tsinelas. At ito ha, mahalagang tip kaibigan, para talaga mabinta yung mga tsinelas mo, ayan, ito po yung gawin nyo. Kasi noon ako kaibigan, bago pala ako nagtinda ng tsinelas, hello madam, naglalagay po ako dito. Tingnan nyo kaibigan. <laughs> Mahilig kasi ako maglaga, magpaskil dito kaibigan ng mga karatula. Tingnan no. Mahilig ako niyan. Mahilig ako maglagay dyan. So noon kaibigan na hindi pa alam masyado ng mga tao na nagtitinda ko ng tsinelas, merong nakalagay dito, for sale tsinelas, for sale. Merong nakalagay dito, for sale tsinelas. Meron ding nakalagay dito, decide, for sale tsinelas. May papel. Pero kinuha ko na ngayon kasi alam na ng mga tao na nagtitinda ako ng tsinelas at ako lang. Dito sa purok namin, ako lang talaga. Purok Nazareno, ako na lang yung nagtitinda ng tsinelas. Yan, kaya masaya ako kaibigan, nagiging mabinta talaga yung tsinelas ni Ate J B. Pero kayo, kasi pag bago pa lang, again, hindi agad-agad mabinta yung tsinelas ha. Pero huwag mabahala, don't worry. Malalaman rin ng mga tao na nagtitinda po kayo ng tsinelas at eventually, magiging suki nyo sila. Lalo na't ikaw lang nagtitinda nito. Maganda talaga magtinda ng mga non-food items mga kaibigan, yung hindi mga pagkain. Kasi hindi lahat ng sarisaristore nagtitinda ng mga produktong hindi pagkain. Kaunti lang. Kasi naman, most of this uh, mga products, hindi talaga very fast moving. Mostly, pag hindi siya pagkain. Kasi yung pagkain, no, mga food products kaibigan, sila yung pinakamabinta. Ayan, kasi nga, araw-araw, no, kumakain tayo. Pero, magtinda pa rin po tayo ng mga hindi pagkain. Katulad ito kaibigan, ako lang nagtitinda, so malakas siya. Wala kasing nagtitinda dito sa amin. <laughs> So, yung mga non-food items, nagtitinda talaga ako. Kaya, minumungkahi ko ron sa inyo. Ito, mga ganito kaibigan, talagang fast moving ito. Araw-araw may mo bibili. Matik na yan kaibigan. Pero, dapat magtinda pa rin tayo again na mga paninda na hindi pagkain. Ayan, dito katulad ito, mga batteries, mga plastics, magtinda tayo niyan mga kaibigan. Mga school supplies, mga walis. Meron nga akong walis mga kaibigan, no?
Ayan, ma, isa na lang walis ni Ate J B, may lampaso pa. So nagtitinda tayo niyan, especially tsinelas. Kasi nga, ako lang ang nagtitinda rito ng tsinelas at alam na yon ng mga tao dito sa place namin. Kaya nga kaibigan, pinapakita ko ito sa inyo para ma-motivate kayo, ma-encourage kayo na magtinda rin ng tsinelas kasi napakagandang source of income nito kaibigan. Makakatulong po ito ha. Makakatulong po ito para lalong dumami ang mga suki mo. Kasi nga, dyan sila pupunta sa place mo pag magtinda ka ng tsinelas. Pag malapit ng masira o nasira ang kanilang tsinelas, pupuntahan ka nila kasi ikaw lang nagtitinda. O di ba? Ayan, so matik na yung kaibigan, madagdagan ang customers mo. Okay? Ayan, so thank you so much kaibigan. Tinapos nyo hanggang doon yung aking video ha. Lagi lang natin tandaan kaibigan na hindi imposible, hindi mahirap na umasenso tayo. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. And then thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.